Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga lokal na pamahalaan na itigil ang pangolekta ng toll at iba pang bayarin sa mga sasakyang nagkakarga ng paninda at produkto. Sa inilabas na Executive Order forty-one, hindi na pagbabayarin ng pass-through fee ang mga sasakyang may dalang produkto sa mga national road at kalsadang hindi pinondohan ng mga L G U. Kabilang sa may pinagbabawal na singilin ang sticker fee, discharging fee, delivery fee, market fee, toll fee, entry fee at mayor's permit fee. Inatasan din ng Pangulo ang ilang ahensya sa pangunguna ng Department of Interior and Local Government na suriin ang mga ordinansang inilabas ng mga L G U sa pagpapataw ng naturang mga multa. Layunin ng E O forty-one na pabilisin ang daloy ng mga produkto at kalakal sa lahat ng rehiyon sa bansa upang mapalakas ang local industry. Ayon pa sa E O na ipapasa sa mga mamimili ang mga gastusing ito na isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Papatawan ng parusang administratibo at disciplinary ang sinumang hindi susunod sa nasabing direktiba. Maingat umanong pinag-aaralan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kung sino ang gagawin niyang kapalit para maging regular na kalihim ng Department of Agriculture ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa isang panayam, sinabi ni Bersamin na alam ni Pangulong Marcos na kailangan ng D A ng regular na kalihim na hahawak sa mga isyong kinakaharap ng mga sektor ng agrikultura. Paniwala ni Bersamin, posibleng bumubuo na ang Pangulo ng shortlist na mapagpipiliang kandidato pa bilang D A Secretary. Gayunpaman, kinukonsidera rin ng Pangulo ang payo sa kanya ng ilan na manatiling pinuno ng ahensya dahil marami umano ang naniniwala na tanging ang presidente lamang ang makareresolba sa mga problema sa sektor ng agrikultura. Nauna sinabi ni Marcos noong Hunyo na bibitawan niya ang pagiging hepe ng D A pagkatapos ayusin ang mga malalaking isyu sa sektor. Gusto rin ng Pangulo na isang eksperto sa agrikultura ang papalit sa kanya. Nanawagan si Pangulo Ferdinand R. Marcos Junior ng whole-of-nation approach para sugpuin ang ilegal na droga sa bansa. Sa kanyang mensahe na binasa ni Health Undersecretary Abdullah Dumama Junior sa ikaapat na anibersaryo ng Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center na Department of Health sa Agusan del Sur, binigyan diin niya ang kahalagahan ng pagtutulungan ng lahat ng ahensya sa pamahalaan para masawata ang pagkalat ng ilegal na droga sa Pilipinas. Hinikayat din niya ang pribadong sektor at ang publiko na tumulong at isumbong anumang uri ng aktibidad na may kinalaman sa kalakaran ng ilegal na droga.
Kabilang aniya sa mga hakbang ng pamahalaan para tulungan ang publiko na makaiwas sa ilegal na droga ay ang prevention, treatment, rehabilitation at ang pagpapatupad ng batas ayon sa Philippine Anti-Illegal Drug Strategy. Ang Drug Treatment at Rehabilitation Center sa Agusan del Sur ang maituturing na pinakamalaking pasilidad sa Caraga. Masusing pinag-aaralan ng Administrasyong Marcos ang posibleng pagsasampa ng kaso laban sa China ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa isang panayam, sinabi ni Bersamin na hindi palalampasin ng administrasyon ang mga ginagawa ng China. Sa kabila nito, hindi rin naman magiging agresibo ang Pilipinas laban sa naturang bansa dahil naninindigan pa rin ang Pilipinas na mareresolba ito sa diplomatikong pamamaraan. Una nang nagpahayag si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ng pinag-aaralan na ng kanilang legal team ang posibleng kasong maaaring isampa laban sa China. Posible aniya itong ihain sa Permanent Court of Arbitration sa Hague, Netherlands at sa International Court of Justice. Ani Bersamin, kinakailangang mapanagot ang China sa kanilang ginagawa sa West Philippine Sea. Giit niya, determinado ang gobyerno na ipagtanggol ang bansa at hindi ito papayag na mabawasan maski isang pulgada ang teritoryo ng Pilipinas. Matatandang iniulat ng Philippine Coast Guard ang paglalagay ng China ng tatlong daang metrong floating barrier sa Bajo de Masinloc. Agad din itong tinanggal ng P C G sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng National Task Force for the West Philippine Sea. Ayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, bahagi ang, ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc, kung saan may jurisdiksyon ang soberanya ang Pilipinas. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h at ang aming Facebook at X account na dating Twitter ng Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. eighty-seven days na lang, Pasko na. Ako si Stephanie Sevillano, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.